Wow, my God, my friend.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
Oh my God, mga kapulpul, oh my God, ano to? Is this a heaven? And after five minutes na pagsakay ng taxi, and welcome to Sagrada Familia. Wow, amazing mga kapulpul. Welcome to Barcelona, Spain! So lalabas kami dito ngayon sa Barcelona and kailangan ko na magmadali magbihis at pupunta pa ako sa bridge kukuha ng cash advance and magbibihis na ako kasi baka iwanan ako nila hepe. See you later. At ngayong araw mga kapulpul, nandito kami ngayon sa Barcelona, Spain. And guess what mga kapulpul, nagkaroon kami ng chance na makapag-shore leave. Kaya samahan nyo ako at gumala tayo dito sa Barcelona, Spain. At sa sobrang high-tech ng lugar na to, sa pintuan pa lang naging tanga na kami.
Sige, sige.
Di na na maigi.
Yan, sige. twenty sixteen. Punyeta!
Sa pintuan pa lang naging tanga na kami kasi five minutes kami doon paulit-ulit sa code at saka pilit namin tinutulak yung pintuan, yun pala ay yung pagbukas ay dapat hilahin mo pala at hindi patulak, king inang yan. At paglabas na nga namin ay saktong may bus na dumaan doon sa port. At pagpasok mo pa lang doon sa bus mga kapulpul, makikita mo na agad ang ganda ng Barcelona. At wag ka mga kapulpul kasi nag-uumpisa pa lang tayo, nasa bus pa lang tayo. At mula sa port ay naglakbay na nga kami ng ten minutes papuntang Catalonia Plaza. At si Elec ang nagsilbing translator namin mga kapulpul kasi marunong siyang mag-Espanyol. Balak ko sanang kunin si Elec bilang isang lehitimong kapulpul kaso overqualified, king inang yan. At sa puntong ito, umpisa na nating mamangha sa ganda ng Barcelona mga kapulpul. Okay. Tapos, doon tayo siguro. O, diba? Sinasabi ko sa inyo, nag-uumpisa pa lang tayo kaya mas magandang tapusin nyo yung video na to kasi mas marami pa kayo makikitang mas magandang view, king inang yan. At sa mga ganitong galaan mga kapulpul, ang una agad namin hinahanap ay ang money changer pero nawawala pa kami kaya nagtanong-tanong na muna kami. May nakita kami Pinay dito, kakausapin ng kasama ko kasi nawawa <laughs> nawawala kami sa money changer.
Continue for one hundred fifty meters.
At ang nakakamangha dito sa Barcelona mga kapulpul ay marami ka ring makikita mga Pinoy dito na nagtatrabaho.
Oh.
Tulad ng napagtanungan namin na nagbebenta ng ice cream. Basta money changer muna.
Oh, money changer muna.
Money, money.
Ramblas.
Dito? Diretso lang kami doon?
Tapos, sa side lang. Salamat, amigo.
Okay.
Gracias.
Napaka-importante talaga ng money changer mga kapulpul kasi kung walang money changer, wala kang mapapala sa pera mo kasi hindi nila tatanggapin ang dollar dito sa Barcelona. Kaya mas maigi na magpapalit ka muna from dollar to euro. At habang naglalakad kami papuntang money changer ay dito ko na nakita mga kapulpul, dito ko na nakita yung mga pangmalakasan talaga. At habang tinitingnan ko sila ay mapapakanta ka na lang. Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Oh my God mga kapulpul, oh my God, ano to? Is this a heaven? At habang naglalakbay kami papuntang Catalonia Plaza ay marami kaming sinagupa. Marami kaming sinagupa sa daan tulad ng mga ganitong mga mannequin. Kaso, ang masaklap dun mga kapulpul kasi hindi kami pwedeng makapagpa-picture kasi wala nga kaming perang i-donate dun or ilalaglag dun sa box. At ito pa yung isang pangmalakasang mannequin. Oh, di ko alam kung saan ako titingin, dun sa mannequin or dun sa likod na mannequin. Ewan ko na lang, ang gulo-gulo mga kapulpul. At napansin ko lang mga kapulpul, habang naglalakad kami ay lahat ng mga nakakasalubong namin ay mga turista. Ganon katindi at ganon kapetmalo kasi yung lugar na to ay isa sa mga pinakasikat na tourist spot mga kapulpul. Na yung tipong kung hindi ako naging marino ay hindi ako makakatungtong sa lugar na to. Malabo, kapulpul, malabo. Kasi siguro kung nasa Pinas ka at gusto mong pumunta dito sa lugar na to ay gagastos ka ng ilang libo. Di ko mabibilang siguro mga kapulpul. At pagkatapos ng ilang minutong paglalakbay ay narating din namin ang money changer, which is ang Western Union. Pero wala silang sponsor dito mga kapulpul ha. Pero baka naman, baka naman Western Union. At pagkadating doon ay nagpapalit na nga ako ng one hundred dollar. Ah, signature. Gracias. At pagkatapos namin magpapalit ng pera ay rekta na agad kami dun sa pinakasikat na tourist spot dito sa Barcelona mga kapulpol, ang Sagrada Familia. At pagkasakay namin ng taxi ay sa taxi pa lang mga kapulpol, makikita nyo na talaga na grabe ang high-tech talaga ng lugar na to. Akalain mo yung pinapanggamit nilang taxi dito ay Tesla pala.
And Pakistan.
Pakistan.
My friend, can I ask if this uh, uh, taxi is a Tesla?
Uh, yeah.
Powered by Tesla? Electric?
Yeah, it's uh, yeah, yeah, it's hundred percent electric.
Electric?
Oh, very good, oh.
Oh. Okay, Tams, ganyan yung kapetmalo dito mga kapulpul. Ganyan kapetmalo na kung saan yung Tesla ginagawa lang pang taxi, king inang yan. Kasi ang pagkakaalam ko, milyon-milyon ang halaga ng Tesla.
Kasi
Tapos dito, ginagawa lang pamasada. O, di ba? Ang lupit. So yung pupuntahan namin ngayon is kung saan nag-shooting <laughs> si Daniel Padilla at KathNiel. Ayan, so kami yung papalit doon Barcelona, Barcelona two. Ayan yung mga bagong cast. <laughs> At ito ang tinatawag nilang Catalonia Plaza mga kapulpol. Tambak din yung turista dyan na nagpapakain doon sa mga ibon. Oh, ayun, oh, ibon, oh. Ah, este, joke lang. Pero dadaan kami dyan mamaya, kaya stay tuned. And after five minutes na pagsakay ng taxi, and welcome to Sagrada Familia. Wow, amazing mga kapulpol. Tingnan nyo na, tingnan nyo naman yung simbahan na to. Napakalupit, napaka-astig. Syempre, pagdating, picture dito, picture agad doon. Oh, tingnan nyo yung lodi nyo. Oh. Parang ngayon lang nakapunta sa lugar na to. Talaga, at ngayon lang. Nakaka-proud lang talaga mga kapulpul. Nakaka-proud lang na naabot ko yung lugar na to. Nandito na kami mga kapulpul sa Sagrada Familia. And sobrang ganda talaga, sobrang ganda. Grabe. Ah. Ito na nga bang inuulit-ulit kong sinasabi na be the best that you can be and see the world for free. So ito yung benefits pag seaman ka, no, sir, no? Pag gusto mo dito, pag hindi ka seaman, punta ka dito sa Barcelona, kagastos ka ng mga half million.
Oo, half million.
Pero dito yung <laughs> pinamasahe namin ito, ten euro lang.
Ah,
<laughs> Oh, Sagrada Familia na.
yung yung half million hindi pa kasama yung ano doon ah, yung pagkain nyo.
Oh, pagkain, hotel.
<laughs> Saka souvenir.
So welcome to Barcelona, Spain.
Angel baby.
Oh yeah. Oh, ganyan lang, oh, parang tambay lang ba? Mindset ba? Mindset, oh. Kita mo yung mga pangmalakasan dito ng mga mga pangmalakasan na view. Marami dito. Oh, yan oh. <laughs> Dito nabusog na yung mata ni ano?
Uy!
Ha? Ha? Oh, yan oh. Kita mo yan oh. Grabe, sakit na sa mata. <laughs> Masakit na sa mata. Pero may McDo dito mga pulpol, McDo.
Ay, may McDo pala rito.
Ayan, McDo, ayan oh, McDo.
Tara, kain mo tayo. Ano ba?
May ano? twenty-four.
Pero maraming McDo doon.
Oh, ay McDo tayo. K F C. So pumunta kami sa likod para makita ang isang anggulo at isang design ng Sagrada Familia na simbahan. At ito yon mga kapulpol. So kung naalala nyo yung movie na Barcelona, dito sila nag-shooting sila Daniel Padilla at saka si Kathryn Bernardo. Yan. Diyan, nakaupo sila dyan. Yan, yan. Mga upuan na yan, yan. Tapos, ito yung likod. Tcharan! Yay! <laughs> At dito sa spot na to, ang scene na nag-usap si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla bago sila umuwi ng Pilipinas. Yan, dito. Yan. Yan yung mga nagpipicture na yan. Oh, diba? At it, uh, wow, my God, my friend.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang.
Siyempre, nakatalikod, nakatalikod. Okay, one.
Sorry, sorry. At pagkatapos naming mag-ikot-ikot sa Sagrada Familia ay nagugutom na kami at kailangan naming bumalik dun sa may bandang Plaza Catalunya para kumain at mamili ng mga souvenir. At grabe talaga dito mga kapulpul sa Barcelona, Spain. Kinginang yan, nabubulol pa talaga ako. Yung tipong yung mga tao dito kahit saan ka tumingin, kahit saan ka tumingin, talagang paldong-paldo sa mata mga kapulpul, paldong-paldo, sinasabi ko sa inyo. So we're here now at Plaza Catalunya. Ayan, ayan yung Plaza Catalunya sa likod ko mga kapulpol. So marami pa ring ano, marami pa ring magagandang view. <laughs> Welcome to Plaza Catalunya. At dito sa Plaza Catalunya mga kapulpul, makikita nyo ang mga kalapate. O mga kalapate, ay yung mga pinapakain na kalapate, hindi ibig sabihin yung, hindi yung mga kalapating mababa ang lipad ha, wala yun dito ha. Ayan yung mga kalapate na yun oh. Yan, pwede mo yung pakainin ng mga biskwit, magpa-picture, kunwari, yung biglagyan mo ng biskwit yung sa ulo mo, tapos kakainin nila. Ganyan yun, hindi yung kalapati na ano yung iniisip nyo, marurumi naman yung kata. Yan ba yun? Kita mo yung mindset ba? O, hindi na ako nagsisinungaling, oh, tingnan nyo.
So, nandito kami sa Burger King mga kapulpul. Pero hindi kami kakain dito. Makikihi lang.
At pagkatapos naming makiihi doon sa Burger King ay naghanap na kami ng mabibilhan ng souvenir. Ang dami kasing mabibilhan dito.
So dito maraming souvenir mga kapulpul. Nandito kami sa bilihan ng souvenir. Yan, so puro yan Barcelona. So gusto mo bumili ng souvenir, euro. <laughs> Euro yung ano nila dito. <laughs> Euro yung presyo nila dito.
At pagkatapos naming mamili ay ito na yon. Kumain na kami, nag-food trip na kami sa McDo. At sa wakas, after ten months, nakakain din ako ng masarap na pagkain sa labas. Kaya let's eat! At pagkatapos namin kumain ay busog na busog ako. At mas lalo pa akong nabusog nung nakita ko to, king inang yan. Oh my God na naman. Oh my God.
May pinuntahan din kami isang pet malong boutique.
Hola! Oh, tingnan nyo yan, oh. Oh, ayos talaga, oh. Wow, a million.
At matapos ang halos five hours na paggala mga kapulpul ay tapos na kami sa lahat naming pinuntahan. Nabili na namin yung dapat naming mabili at napuntahan na namin yung gusto naming mapuntahan. At dito nagtatapos ang ating pangmalakasang for today's video mga kapulpul.
At
At huwag kalimutang suportahan ang Lodi nyo.
at
Please share this video, follow my Facebook page para updated kayo sa mga next kong video. And see you on my next trip!